Hi, Eden. Good morning. Si Eden. Wala kang jacket sa akin, Eden. Eden. Ah. Sige, bibigyan kita ng jacket. Eden, good morning ha. Eden. <clears throat> Walang anuman, Eden. Thank you, Daniel. Kamusta ka na, Daniel? Si Daniel, eh, lagi nangunguna lagi sa ano ko eh. Si John. Si John, ano to? Dondoyano?
Ah, nakakatuwa naman. Naliligaw kayo sa akin. Naliligaw kayo sa akin live kahit hindi ako nakaharap ngayon sa camera. Naharap naman ako sa camera. Uh, saan community ka, saan community ka dyan? Gawa na ngayon lang kita nakita sa... Pasensya ha, gawa na ako minsan hindi agad bigla nagbibigay ng jacket. Gawa nga ng may nangyari baga dati na yung mga pagbukas ko ng live noon, mga foreigner, mga foreigner, ay mga ano, mga bastos. Hindi ko man sinasabing kayo ha. Hindi man sinasabing kayo. Kaya ako parang hindi ako basta agad nagbibigay ng jacket. Nung mabigyan ko ng jacket, eh, kuha. Akala ko yung Pinoy, yung pala eh, mga naggamit lang ng ano, parang ninja. Tingnan ko nga si Jan. Saan community ka dyan? Go to channel. Ha? Iisa pa yung ano mo. Sino si Jan? Thank you sa ating, uh, meron namang dumadaan-daan dyan. Ayaw lang pumasok talaga. Ayaw mag, ayaw magtamsak, ayaw magkuhan. Pero okay lang naman. Wala namang problema kay Mommy D kung ayaw magtamsak. Dahil hindi naman din ako nakakapunta sa mga live-live talaga eh. Basta ang akin ay sa ngayon ay gusto ko lang tulungan ang aking sarili. Wala na akong ibang puntahe pa. <clears throat> At least eh, meron naman kahit pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, di ka na, gindariyan. Okay na yun, basta may makapukapulong tayo. Tayo nalulumbay, tapos eh, magbukas laan tayo ng isa, dalawa bagay, ano pa bagay yung hindi mo pag uh, pahahalagahang yung may kakapulong-kapulong ka. O, tingnan mo yan. Meron tayo dyan ng forty. forty na, ay ayaw pang mag, ano, ayaw pang mag, magtamsak. O, di ka, ano gagawin natin? O, nandiyan na ang sixty. Wala pa rin nagtatamsak. O, ano gang gagawin ko? Mahirap na mamamilit kung ayaw. Di ka, wala naman ang buhay. Kung ayaw, eh di huwag pipilitin. <clears throat> Ang gusto ko lang ay kapulong. Pag may nakapulong tayo diyan, eh tayo maliga. Mababaw lang naman ang kaligayahan ni Mommy D. Ikaw baga Eden ay nariyan paga. Eden. Eden. Eden Quintero. Ikaw ba nariyan pa? Ay, teka muna. Papatayin ko muna ha. Ako'y may bisita ha. Babay muna. Babay muna sa inyo.
Ah, ah, nagla-live na kayo. Kami?
Ayan. Teka. Anong oras ang inyong